Bakit ba? Ano ba yun? Ano ba yun? Pumasok ka rito kung magngangangak ka dyan. Oh, pumasok ka din eh. Bakit ba? Ha? Ah! Laking bunganga. Kung meron ba tinderang kalaki ng bunganga, eh di matatakot sa'yo mga bumibili. Lumabas-labas ka dyan eh, pagkatapos tatahol-tahol ka.
Sa tulo ka arrow. Ay tulo ka guhit. Dili guhit na sa ubos.
Ah, problema mo?
Check na, naka-check. O gani. Naka-check na siya. Ibig sabihin confirm na yan siya. Nakapasok ka na sa Angel. Oh, congratulations.
Bakit ba? Ba't nandiyan ka sa labas? Hindi pwede lumabas. Wala, dinlabas ka na ni Lance kanina ah. Magbantay ka na lang dyan. Ikaw na lang magbantay. Huwag mong tatahulan yung mga bumibili. Bantay ka na lang. Ako po, naantok ka na. Oh. Labas-labas ka dyan, di pagkatapos eh. Oh. Diyan ka na lang. Magbantay ka ng tindahan ah. Huwag mo sila tatakutin. Tinatakot mo sila eh.